Hello eighteen, usapang kawang gawa tayo at update muna tayo sa mga ginagawang kabutihan, charity at uh, siyempre sa mga nangangailangan mula sa ating eighteen fandom. Ito nga ang pinakamalaki at importanteng uh, forest diversity sa buong Pilipinas, ang Masungi Georeserve. May share at voluntary work dyan ang eighteen. Grupo ng eighteen na nakabase dyan sa malapit na lugar na Masungi Georeserve at uh, syempre online din at abroad ay nakipag-cooperate sa pag-reserve. Hashtag hands off Grupong Vena at hashtag save Masungi. Kasama dyan ang eighteen fandom. Disclaimer lamang, ang mga post na to, status at updates ay hindi sila inutusan ng one C Entertainment, S B nineteen na i-post at i-update sa mga social media. Sila ay kusa nilang, kusa nilang ginawa ito, ang pag-update sa mga social media. Dahil binabash ngayon, binabash ngayon ang eighteen at S B nineteen na hindi tumutulong sa mga nasalanta na mga natural disasters. Kaya hito nga, simulan natin ang Puregold, ang official endorsement ng S B nineteen, nagbigay ng tulong kasama dyan ang S B nineteen of course at eighteen. Hito pa, ang Negros eighteen, nag-raise sila ng campaign para makapag-donate. At hito nga, as of this moment, meron silang twenty-seven thousand pesos handog sa inyo ng uh, eighteen Negros sa tulong ng GCash, endorsement ng S B nineteen at B P I. At syempre ang Bioderm. O diba, endorsement ng Bioderm, endorsement niya ng S B nineteen sa tulong ng eighteen Titos, Titas in Cebu. Bioderm endorsement again ng S B nineteen, o diba? At syempre, ang eighteen Zamboanga ay handang tumulong sa Negros, o diba? Tulong-tulong na to ang mga Pilipino. Iniisip ko ano kaya ang ginagawa ng mga mayor, vice mayor, governor, vice governor na nasalanta sa mga lugar na yan. At syempre, saludo ako sa eighteen Hong Kong. Ang mga domestic helpers natin dyan ng mga Pinoy, of course. Tulong-tulong, eighteen yan ha, eighteen fandom fans ng S B nineteen, nagbigay ng tulong, mga goods, damit, pagkain, mga sabon, at iba pang kailangan nila. At syempre, galing yan sa eighteen Hong Kong. Saludo ako sa inyo. Ito pa, ang eighteen Titos Titas in Cebu ay mayroon silang uh, pera, one hundred seventy-seven thousand sa kanilang kamay at pambili nila ng mga needs at pangangailangan talaga ng mga nasalanta. Mga pagkain, damit, underwear, mga kumot, unan, sabon, pagkain, syempre, at uh, andyan din yung wipes na kailangan, towel, tubig, at syempre ang iba pang mga pangangailangan.
Noong November ten, meron silang two hundred sixty-four thousand na cash na donation. November eleven, yesterday, meron silang three hundred forty-one thousand mula yan sa Cebu. Cebu na eighteen, Titos and Titas. Kaya naman sama-samang bumangon Cebuanos, handog sa inyo at sa tulong ng GCash at B P I. At sa Negros, as of yesterday, November eleven, meron silang nalikop na tulong o donation na sixty-six thousand pesos, o di ba? At ito ay galing sa Hong Kong eighteen, o di ba? Domestic helpers yan, pero nakalikom ng ganong kalaking pera, Hong Kong eighteens. At syempre ang eighteen Philippines na sa Pilipinas mismo, nakalikom ang Negros eighteen ng twenty-seven thousand pesos sa eighteen Philippines yan na nalikom ng Negros eighteen again. Tumulong din ang G S P Negros Occidental Council, L G U unit yata ito. At syempre ang, uh, again, eighteen Hong Kong at ang United eighteen in Negros. Partner din ang S B nineteen Titas Donation. Ito ay nagsimula noong nasalanta ng Bagyong Tino. Siyempre ang needs talaga ng mga salanta, andyan ang mga damit, blanket, pagkain, tubig, at marami pang iba. Bangon Cebu, kahit gaano kaliit ang tulong ay uh, taos-pusong tinatanggap ng mga nangangailangan ng bagyong nasalanta. Ang daming tulong ang naibigay ng eighteen, kusa ito ha, hindi ito in public. Ang nagpost nito ay yung mga netizen na natulungan o yung mga L G U o mga leader na natulungan ng eighteen. At baka siguro nagbigay din ng donation itong uh, one Z Entertainment, S B nineteen, ang limang boys na The King of P-Pop nagbigay din ng pasikreto, hindi na kailangan ibunyag in public.